Baby ko, dito. Oh. Oh. Bango, baby ko, bango. Yan. Oh, ito, baby. Oh. Ay, yes. Ang bango ng baby ko, damulag. Ikaw naman, Dory ko, baby ko. Ikaw naman, baby ko. Ikaw naman, baby ko. Ikaw naman. Pupulbuhan ko rin, baby ko. Sa tiyan din, sa tiyan. Mm, mm. <laughs> Ah, ah. Puro pulbo yan. Ah. Bango ang baby ko. Bango. Ah, ah. Ang bango niyan, baby ko. Oh, bagong pulbo, bagong ligo yan. Ah, ah. Ang bango ang baby ko, ah. Dito pala, baby ko. Okay. Ang kabila, baby ko. Kabila. Kabila. Ah, <laughs> ang bango ng baby ko, ah. Okay. Bango na yan. Kiliti. <laughs> Kikititi yan. Ah, okay. Bango na.
Tapos na de, tigil ko na.
Ah, mm. Bango na ang baby ko. Bango na. Wow.